Isaias, ang mga gawain ng lingkod ng Diyos. Ikaapat na siyam na kabanata. Makinig kayo sa akin, kayong mga naninirahan sa malalayong lugar. Hindi pa man ako isinilang, tinawag na ako ng Panginoon para maglingkod sa Kanya. Ginawa niyang kasintalim ng espada ang mga salita ko. Iningatan niya ako sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ginawa niya akong parang makinang napana na handa ng itudla. Sinabi niya sa akin, Israel, ikaw ay lingkod ko. Sa pamamagitan mo pararangalan ako ng mga tao. Pero sinabi ko, ang paghihirap ko'y walang kabuluhan. Sinayang ko ang lakas ko sa walang kabuluhan. Pero ipinaubaya ko ito sa Panginoon na aking Diyos. Siya ang magbibigay ng gantimpala sa aking mga gawa. Ang Panginoon ang pumili sa akin na maging lingkod niya, para pabalikin sa Kanya at tipunin ang mga Israelita. Pinarangalan ako ng Panginoon na aking Diyos at binigyan ng lakas. Sinabi niya, Ikaw na lingkod ko, marami pang mga gawain ang ipapagawa ko sa iyo, maliban sa pagpapabalik sa mga Israelita na aking kinakalinga. Gagawin pa kitang ilaw ng mga bansa para maligtas ang buong mundo. Ang Panginoon, ang tagapagligtas at banal na Diyos ng Israel, ay nagsabi sa taong hinahamak at kinasusuklaman ng mga bansa at ng lingkod ng mga pinuno, makikita ng mga hari kung sino kang talaga, at tatayo sila para magbigay galang sa iyo. Ang mga pinuno ay yuyuko sa iyo. Mangyayari ito dahil sa akin, ang Panginoong tapat, ang banal na Diyos ng Israel. Ako ang pumili sa iyo. Muling itatayo ang Jerusalem. Ito ang sinabi ng Panginoon, sa tamang panahon ay tutugunin kita. Sa araw ng pagliligtas ay tutulungan kita. Iingatan kita, at sa pamamagitan mo gagawa ako ng kasunduan sa mga tao. Muli mong itatayo ang lupain ng Israel na nawasak, at muli mo itong ibibigay sa aking mga mamamayan. Sasabihin mo sa mga Israelitang binihag at piniit sa kadiliman, lumabas kayo, malaya na kayo. Matutulad sila sa mga tupang nanginginain sa tabi ng mga daan at mga burol. Hindi sila magugutom o mauuhaw. Hindi sila maiinitan ng matinding init ng araw o ng mainit na hangin sa ilang. Sapagkat ako nagmamalasakit sa kanila ay magpapatnubay sa kanila sa mga bukal.
Gagawin kong daanan ang aking mga bundok na kanilang dadaanan. Ang mga lugar na matataas ay magiging pangunahing daan. Darating ang aking mga mamamayan mula sa malayo. Manggagaling ang iba sa hilaga, ang iba na may sa kanluran, at ang iba'y galing pa sa Sinim. Umawit ka sa tuwa, o langit, at magalak ka, o mundo. Umawit kayo, kayong mga bundok, sapagkat kaaawaan at aaliwin ng Panginoon ang kanyang mga mamamayang nahihirapan. Pero sinabi ng mga taga-Jerusalem, pinabayaan na kami ng Panginoon. Nakalimutan na niya kami. Pero sumagot ang Panginoon, makakalimutan ba ng isang ina ang kanyang anak? Hindi ba niya pagmamalasakitan ang isinilang niyang sanggol? Maaaring makalimot ang isang ina, pero ako, hindi makalilimot sa inyo. O Jerusalem, hinding-hindi kita malilimutan. Isinulat ko ang pangalan mo sa aking mga palad. Palagi kong iniisip na maitayong muli ang iyong mga pader. Malapit nang dumating ang muling magtatayo sa iyo, at ang mga nagwasak sa iyo ay paaalisin na. Tingnan mo ang iyong paligid. Nagtitipon na ang iyong mga mamamayan para umuwi sa iyo. At bilang Diyos na buhay, sumusumpa akong ipagmamalaki mo sila, katulad ng pagmamalaki ng nobyang ikakasal sa mga alahas na kanyang suot-suot. Nawasak ka at pinabayaang giba, pero ngayon ay titirhan ka na ng iyong mga mamamayan. Hindi na sila halos magkakasya sa iyo, at ang mga nagwasak sa iyo ay lalayo na. Sasabihin ng mga anak ninyong ipinanganak sa panahon ng inyong pagdadalamhati, ang lugar na ito'y napakaliit para sa amin. Kailangan namin ng mas malaking lugar. At sasabihin mo sa iyong sarili, sino ang nanganak ng mga ito para sa akin? Namatay ang karamihan ng aking mga mamamayan, at dahil doon ako'y nagluksa. Ang iba sa kanila ay binihag at dinala sa ibang bansa, at nag-iisa na lamang ako. Kaya saan galing ang mga ito? Sino ang nag-alaga sa kanila? Ito ang sinabi ng Panginoong Diyos. Sesenyasan ko ang mga bansa at ibabalik nila sa iyo ang iyong mga mamamayan na parang mga sanggol na kanilang kinalinga. Maglilingkod sa iyo ang mga hari at mga reyna. Sila ang mag-aalaga sa iyo. Luluhod sila sa iyo bilang paggalang at magpapasakop sa iyo. Sa ganoon malalaman mong ako ang Panginoon, at ang mga nagtitiwala sa akin ay hindi mabibigo. Mababawi mo pa ba ang mga sinamsam ng mga sundalong malulupit? Maililigtas pa ba ang mga binihag nila? Pero ito ang sagot ng Panginoon. Oo, Maililigtas mo pa ang mga binihag ng mga sundalong malulupit, at mababawi mo pa ang mga sinamsam nila. Sapagkat lalabanan ko ang mga lumalaban sa iyo, at ililigtas ko ang iyong mga mamamayan. Ipapakain ko sa mga umaapi sa iyo ang sarili nilang katawan, at magiging parang mga lasing sila sa sarili nilang dugo. Dahil dito, malalaman ng lahat na ako ang Panginoon, ang iyong tagapagligtas at tagapagpalaya ay ang makapangyarihang Diyos ni Jacob.